Ah, video-video na to, be. Video-video, be. Kita lang kamot para kuan dili ma copyright. Maka-copyright magdili ta mag walay ipakita. Say tuhod kay akong ipakita lang kay para di maka-copyright. Oh, mga ka-viewers, ito yung halaman ng pinsan ko. Ang ganda-ganda. Oh. Tingnan niyo yung orchids niya, ang taba-taba, ang taba-taba. Kaso lang, tapos na namulaklak. Ah. Ito, ito, ito. Ito yung champagne. Itong champagne, galing sa akin tong champagne. Ang dami ng bunga niya. Ang ganda talaga pag ano. Ay, ang daming bunga. Ang daming bunga. Sa akin, kunti lang. Kunti lang sa akin. Sa kanya, ang daming bunga. Oh, mga ka-viewers, tingnan nyo. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda dito. Ang ganda-ganda yung mga halaman. Tingnan nyo. Yung ano, silom niya. Yung silom. Yung silom. Yung milaluni. Ganyan talagang milaluni pag malaki. Oh, ang ganda-ganda talaga, mga ka-viewers. Ah, bye-bye.